Magandang araw. Pwedeng pumasok, Nay?
Opo, opo, di pa tuloy.
So ayun mga kababayan, nandito na tayo sa bahay ni Nanay. Ilan ba? Nay, tay, magandang araw, tay.
Magandang araw din.
Ayan, maghubad lang tayo ng tsinilas.
Sige lang, papasok ko po. Di naman kami.
Ay, wag po, eh, madudumihan po ang bahay nyo.
Ayan. Tali mo ng bambuhok mo.
Yan ba?
Isaksak mo nga uli, anak.
Saiki, tara na.
Ayan, saan ba yun? Ang grade 6. Doon ka na, maupo ka sa upo, Nay.
Dapat ka, Saiki.
Maupo kayo ni ate, tsaka yung isa. Ilan ba yung estudyante mo?
Apat.
Tatlo.
Marami.
Marami sila.
Marami, kaya lang tatlo lang sinabi mo sa akin eh.
Ay, di ba ay, tatlo lang. Isang grade 8?
Isang grade 8, tsaka dalawang grade 2 ba?
Isa lang pala. Ah, akala ko kasali ko. Sige.
Grade, ano ba? Isang grade 2, isang grade...
Tatlo kasing grade 2 kasi nakasali lang daw, ay dalawa lang. Sige lang.
Kasi naisabi mo dalawa lang. Sayang.
Tabi ka na doon ay, para na medyo ano tayo.
Sinabi mo lang.
Isa lang grade 8.
Oh, isa lang.
Sige po.
Dito ka na lang, tumabi ka na sa kanila na.
Ilan ba yung high school mo, Nay?
Dalawang grade 8 po.
Apat.
Saan yung anak mo, Nay? Ay, yung isa mo, yung isang estudyante mo pa.
Uy, dito ka, dito ka, dito.
Na,
Ah, ito ba yon?
Apat yan, apat yan eh.
Ha?
Lima.
Tatlong grade 2, kaya lang tulog din.
High school.
Sabi mo, dalawa lang kasi, kaya hindi na lumabas.
siya.
So, ayun mga kababayan, si tatay, Nay, bakit anong nangyari sa'yo?
Na-interview namin ganyan. Sabi niya.
Magpapausok ka?
Inatake kasi yan eh.
Oo.
May sakit kayo?
Oo, matagal na, 5, mga 6 na taon na.
Ah, 6 na taon ng sakit nyo. Ah, ito ba sinasabi mo na kaya ka nagsusumikap para lang pambiling gamot ni tatay?
Pang nebulize. Oo.
Kaya tatay, walang damit. Kaya ayaw mo magdamitin, nainitan ka ano.
Oo.
Eh, hindi makapag...
Ganun po talaga pagka ano, hinihika.
Eh, lagyan mo ng tuwalya, tay. Magano ka muna ng tuwalya, Nay.
Sige tay, kausapin ko lang itong mga ano.
Oo.
Kausapin mo ta.
Oo, kasi sa'yo
Okay.
Wala ka ng lagnat.
nakahubad.
Ayan o, upuan.
Pwede mo po dito, tay?
Ka muna.
Ah.
Eh, sige, wag.
Nay, ang ganda naman pala ng grade 8 mo. Ang ganda pala.
<laughs> Aba,
Masipag ba mag-aral yan? Ano pangalan mo, be?
Ana po.
89 ang score. Ang average niyan, 89.
Ha? Ana?
<laughs>
Ah, ganda.
Ana. Ito, grade 2 mo, Nay.
Patuloy mo, be.
Oo.
Sophia po.
Ha?
Ito naman, 89 din.
Ay, makakuha tayo ng
Ganito din yan, 89
Yan,
sponsor
din.
ano naman pangalan nun?
na
Yung
Princess Belen, 89 din ang score niya.
Ah, Princess Delen.
Kambal yan, kambal.
Si... Ah, kambal silang dalawa?
Ito ang kambal.
Ah, ganun ba? Kaya pala, inaantok pa si ate. Oh.
nantok ko.
Hindi, linagnat kasi. May lagnat.
<laughs> Ah, may lagnat.
Maulan-ulan kasi.
Naglaro sa, ano.
So, yun mga kababayan, kasi mga sinanay po ay na nakita nga po natin nung nangangalakal, siya po yung lola na may 8 apo na kasama sa bahay. So ngayon, ito pala yung isang apo niya. Ito yung kasama mo na yun na bumili kayo ng bigas sa Santa Isabel, ano? Ito ba yan?
<laughs> Ikaw yun, ano.
Oo, naalala ko eh.
<laughs>
Na mga kababayan, naglakad po sila. Bumili sila ng bigas doon sa Santa Isabel na halagang 100 ang grocery. Na ano, yun ba yun?
Ito mo ano?
Sige lang po, sige po.
Ah.
Okay lang po.
So ngayon mga kababayan, si, ano pangalan niyo ulit? Si
Hana Marie.
Hana Marie.
Sophia Dilin.
Princess, ay Princess Belen, Sophia Belen.
So, babae rin ba ere?
Opo.
Babae po.
Ay, ganun ba?
Tatlong babae yung nag-grade 2.
Kung alam ko lang, dapat pambabae lahat ang binili ko.
<laughs> Kaya lang.
Alam ko kasi lalaki.
Okay.
Pero di bali, okay lang ba?
Opo, okay lang.
Okay lang yun kasi nagti-t-shirt naman,
Okay.
Basta may bag.
nakapalda t-shirt din.
So ngayon, para ito ang Ate Hana, alam ko na high school ka na, napakaganda po yung bag mo.
Wow. <laughs> Special ba?
Kasi alam ko, uso po ito sa high school ngayon. Itong mga bag na ere. Di ba? Buksan mo kung anong laman para ma-surprise ka po, Hana.
Swerte ka ngayon.
Ayan, dito mo ilagay ang ano.
<laughs> Kaya magsumikap ka ngayon.
Ayan, diyan mo.
Sana all.
Sige, buksan mo, ilabas mo.
Bago.
Ayan, mayroon kang tumbler.
Labas mo, be.
Ayan. Tingnan mo kung kumpleto ang gamit mo.
Para makita ng mga sponsor.
Kung makita kung kumpleto na siya, kung hindi.
O may lungpad.
May dalawa kang intermediate. May roller. Ayun, gunting. Pencil box. Ilang ballpen laman yan? Dalawa.
Saka ito.
Oh, dalawa. Di okay na yan. Matagal na maubos yan, ballpen na yan. Wow, ang notebook, kompleto na eh. Grabe, kompleto.
Wow, nakatahi na.
Di na pabibi ni
Oh,
<laughs>
Hana.
nakatahi na. Wala na kayong bibilhin dyan. Sa bulsa, tingnan mo sa bulsa. May laman pa ang bulsa.
Baka may lamang dollar.
Ayan, baka may color pencil.
May ano yan, yung ano mga yan, oh, pambura, ano pa?
Uy, wow.
Yan. So sa tingin mo may kulang pa ba dyan? Wala na, ano? Kompleto na. So wala ka na, ang bag mo, ganda, bago.
Sana all.
Oh, sana all.
Sana all.
<laughs> Yan.
<laughs>
Mayroon ka rin.
Si Campbell wala pa eh.
<laughs>
Tuwang-tuwa siguro si ate.
Yan, masayang masaya, masayang masaya si ano, sino nga to, si Hana, ano?
Akala namin kasi mga lalaki.
Si Pia po.
Sophia, si Sophia. Parang ano, puro babae pala, no?
Opo.
So mag-aral kayo ng mabuti, biha. Yun ay nag-sponsor niyan yung ating mga kababayang na OFW na galing po sa ibang bansa na si Ma'am Lilibet.
Ito yung grade 4, ay grade 5.
Iyan din ang mga grade 5.
Ay, marami ka pa pala.
Oh, yung dalawang lalaki, grade
Lalaki.
Wala pang lahat ng gamit yan.
5 din. Wala pa po.
Ay, kasi tatlo lang ang sinabi mo sa akin ay.
<laughs>
So, ano masabi mo, Hana?
Thank you po.
Yan ang sponsor natin dyan, si Ma'am Lilibet po.
Lakasan mo naman para naririnig ng
Kapag
<laughs>
Oh, wala kaming mic eh.
doon katabi ni Princess.
Lakasan mo, be.
Kaya po grade 2.
lakasan mo para naririnig din nila.
Ano average mo?
Galing po yan sa ating OFW, ano,
Ito, 89.
Ay, tatlong ito ang grade 10.
mga kababayan.
Ang grade 10 ko rin eh, 89 din. <laughs> Kaya lang wala dito na si papa niya.
Matataas ang grade 9. Matagal masipag mag-aral mga apo mo yan, no?
Ito yata 84 Ay,
Yung isa ko po 86.
86, ano?
86 ba?
Grade 2.
Ah.
Yung grade 1, 86.
Yung nasa loob, 82 yun.
Eto, kinder,
81, 80,
81.
kinder.
82. Uy, magaling ka sa ulan.
Grabe mga kababayan, yung bahay nila. Hindi ko alam kung paano sila nagkasarili.
<laughs> Kaya gano'n, no?
<laughs> Ayan.
Kasi tinatamba ko niyan para pag...
Umaandar pa mga TV nyo na eh.
O yun ang hindi.
Ah, mga sira lahat yan.
Opo.
Ah, sige. So, ayun. Ano masabi mo, Hana, sa ating sponsor na si Ma'am Lilibet?
Maraming salamat po.
Ayun. Siyempre, susunod natin. Sino yung sunod natin?
Tuwang-tuwa si Hana eh.
Ah, grade 2.
Sophia.
Sino to? Si Sofia.
Sophia Dilin.
O, Sofia ba?
O, huwag kasi mahiya.
Sabay kayo magbukas. Kasi
Balik na kayo,
Buksan nyo dalawa.
kambal kayo eh.
kambal.
Oh.
Kambal ba yun, ay?
Opo.
Ah, buksan nyo, sabay nyo buksan. Tingnan natin kung may kulang. Ayan si Hana, saka si Sofia.
Ay.
Ayan, galing naman. May nilagay ng tubig.
Ah, sabihin niyo kambal.
Oh.
Yan may 20.
Salamat po.
<laughs>
Ayan dito.
Oh, bukbuk na.
Yan ang matalino, yung payat.
No, may ano ako.
Ha?
Ay, parehas
Kambal.
Ayan po,
pala, oh.
Aba, kaganda naman.
pilot po yan.
Ang pencil box mo, ang ganda ah.
Pencil box yan. Yan ang kinuha namin para matibay.
Yung isa po, kambal po yan. Yung isa yung pilot section grade 2.
May... Ayan, kumpleto po, oh.
Oh, kompleto na eh.
Ah, sabihin niyo na.
Ah.
Ayan, wala kang pencil. <laughs>
Meron yan, ayun oh, nailabas na niya.
Ano ilabas?
Meron yan ay.
Lahat yan kompleto.
Ay, may Crayola, oh.
Meron na po yan.
Mayroon yan.
Matalino yung payat.
Matalino lahat yan, oo.
Opo, 86 po yung average.
Ito si, ano, si, yung, ito si, ano, si ate.
Sophia, 82.
Ano yung pencil box?
Anong grade mo, te? 89. 89 ka. Grade 8 ka na?
Huwag ka mahiya, be.
Oo.
Kasi magandang ano mo.
Ayan.
Ayan ang...
O, sabihin niyo, kambal.
Ay, wala. Average mo.
Kompleto na eh. Kompleto na.
Lagyan na kayo tubig.
Pencil box ang nawala. Sige lang.
Andyan, andyan. Andyan.
Yung. Isa lang.
Pencil box niya.
Ay, ayan.
Ayan. Oo, ayan.
Iba pala yun. Magkaiba sila.
Magkaiba lang.
Magkaiba lang.
Iniba-iba ko lang. Ayan.
Kambal, sabihin niyo sa sponsor, bigay.
Dapat,
Baksan niyo.
Huwag mo
Maraming salamat po, United Pinoy Vlogger
Umiiyak siya.
umiiyak ka ba sa tuwa?
Charity Group. <laughs> Umiyak siya na eh.
Umiiyak sa tuwa.
<laughs>
Ay, iyak siya sa tuwa.
<laughs>
Galing.
Huwag ka magtago ng mukha, be.
Tuwing pasukan ba, nakompleto ba yung mga gamit nyo?
Ah, natuwa si ate.
O ngayon lang kayo nakakompleto?
Kayo po yung nagbigay din sa kanila ng t-shirt.
O nakaraan na, binigyan ko sila ng t-shirt na yan, ano.
Mm-mm.
Oo, kasi mga kababayan, opo, nakaraan po kasi namigay ako ng t-shirt na mga pang-unan lang pang-aral.
Lahat naman, apat silang binigyan ng t-shirt.
Eh, nakapamigay ngayon po, bag po ang ibinigay ko na para kompleto na gamit. Pero kung kaya pa ng sponsor natin, eh, sana nga mayroon, kaya lang eh, limited lang po kasi yung ano nating sponsor natin.
Limited lang.
Pili lang po.
So, pinipili lang namin yung talagang deserving lang talagang bibigyan. Katulad po sa inyo, Nay, na nangangalakal lang po kayo para doon sa, ano, sa inyong mga apo. Kay tatay, lalo higit kay tatay, may sakit, di po ba?
So ngayon mga kababayan, ito naipahatid na natin kay Nanay Florencita.
Gamot yan, isa-isang daan eh.
Ano ba?
<laughs> Florencita po.
Ah, Florencita. Yung mga gamot, yung mga bag, no? Mga bag. Naisip ko sa tatay kasi kailangan ng gamot. Yan pala, salbutamol lang yun na yan, ano?
Sa yung pang nebulizer.
Ano pala, oo nga, salbutamol, oh, pampausok. Yan lang kailangan ni tatay. So, bagamat mga mayroon pa siya mga apo na wala pa mga gamit kasi po mga kababayan ay tatlo lang po ang kaya. Pero hayaan nyo po, Nay, at basta lang importante mag-aral lang sila ng mabuti, ano, lalo na po kay ano mga ano yung si Hana Marie na high school na, sana po pag-aral muna, wala muna boyfriend boyfriend, no.
Hana Marie.
Ilang taon ka na ba, be?
Well, magta 13 ka na. 13 na nga daw.
Ah, 13 na siya. Ito, Nay, si ano, eh si Joa, ito si
8 po. 18 nga eh.
Princess.
Oh, princess.
Oo, eh, pero ay, kambal eh, no? Kambal pala. Galing naman. Eh ano na, mga halimbawa, pag nagmapasok sila, eh, ano mga, may baon sila araw-araw. Ah, binibigyan.
Opo, minsan.
Binibigyan niyo po, ate.
Opo.
Ayan. Yan si ate po. <laughs> Binibigyan naman pala ni ate ng baon. Sige, basta importante lang, may gamit na kayo. Ah, ang damit, saka sapatos, sandali nyo na lang yan. Magagawa na lang ng paraan nyo na yan, ano. Siguro may dati pa naman sila. Mga sapatos, saka palda.
Oo, yung nakaraan, mayroon pa po yun.
Oo, eh, pwede pang gamitin yun, no? So ayun mga kababayan, naipatid na po natin kay nanay. Kita mo naman, sobra po ang kaligayahan nila. Napaabot natin ng kanilang mga school supply, may bag pa, kompleto. Wala na silang hahanapin pa, di ba, Nay? Wala na kayong hanapin pa, lalo na po si Ate Hana. Hana Marie, yan, masaya po siya. Si Ate Kambal naman, si Princess napaiyak pa sa tuwa na nabigyan po ng bag. Hana? Kaya mo ate, at yan ay bigay po ng ating mga kababayang OFW. Sila po ang mga kababayan natin na tumutulong dito sa atin sa Pilipinas. Yung pong ating, ano na, yung ating, ang samahan po yun ng mga OFW na sila ay nagparjas ng kanilang mga sahod, kahit pasasandaan, ipon-ipon, para malikom nila, para maipadala nila dito sa akin, para maipaabot sa mga higit na nangailangan po ng tulong. So maraming maraming salamat po sa United Pinoy Vloggers Charity Group. Maraming maraming salamat, lalo higit kay Kuya Rick, ay, kay Ma'am British, at saka kay Ma'am Lilibet po, kay Ma'am Lani, kay Mami Cha, sa lahat-lahat po, at saka Kay Ma'am Chay. Salamat po sa inyong lahat. Kay Ma'am Josie, hindi ko na po isahin lahat. Sila Ma'am Joymar. Ayan, si Jomar Kiam Vlog. Yan, si Ate Kati. Ayun, marami po kami na yun. Sama-sama po sila. Hindi ko na po mabanggit lahat.
Yun malakay.
Lalo na po sa aming founder, no? Sa aming founder po, maraming maraming salamat po sa kanya. So ano masabi nyo na sa ating mga kababayan?
Maraming salamat po. <laughs> Maraming maraming salamat po. Biyaya kayo ng Panginoon sa amin.
Okay. Ikaw, Ate Hana, ano masabi mo? Kompleto na gamit mo.
Maraming maraming salamat.
Nagustuhan mo ba yung bag?
<laughs> Dalagang dalaga kanya na.
Maganda ba? Oo, pangdalaga yung bag na yan ay talagang pinili ko yun kasi ako.
<laughs>
Wala po akong anak na babae, puro lalaki. Kaya pag ako namili po, lalo na pagka yung ano, mahilig ako mamili, puro pink. Kung alam ko lang ang mga babae lahat, puro pink lahat yung mga ano nila. Hindi ko lang alam ba.
Okay lang yan. <laughs>
Oo.
Okay lang.
Pero masaya naman tayong lahat na kahit paano may mga gamit na. So maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, si tatay na lang.
Thank you po, thank you po, thank you po.
Opo, salamat. Ay, ate, masaya ka ate? Bye-bye. Bye-bye kayo. Sabay-sabay po tayo. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming
Okay, thank you. Tay, ikaw, ano bang nangyari sa iyo, Tay?
Kaya ka ba?
Ay,
Eh, 6 na taon na ito wala akong trabaho, nakasakit-sakit. Hindi na ako makalakad eh.
Bakit po? Ano ba nangyari sa inyo una-una, Tay?
Eh, hika. Tapos, pagka lumakad ako, hindi ako makatayo, nanginginig tuhod ko.
Kaya si nanay lang naghahanap buhay, ano?
Oo.
Saka may mga anak naman kayo, pero hindi naman sapat para sa inyong lahat.
Eh, pamilyado.
Pamilyado na silang lahat, ano?
Oo.
Eh, ito ba ulam nyo, Nay? Ang ulam nila ay
Papa, ano?
Papaya.
papaya na gigisa ba ito, Nay?
Oo.
Gagataan po? Gagataan.
Saka, ano ba ito? Kangkong.
Oo.
Ano ito, Nay? Bigas yung isa.
Opo.
Ano yun? Binili mo lang, Nay?
1 kilo.
Oo. Eh,
<laughs>
Bumili lang kayo 1 kilo, Nay? 1 kilo lang binili nyo. Ay, mga kababayan, nakabili sila ng
Ayun naman sa bigay sa akin doon sa sagingan.
yung saging.
<laughs> Nadaan ako, tinawag ako, halika dito, may ibibigay ako sa'yo.
walang perang pambili.
Ano, Nay? Yun ay nabili mo doon sa pangalakal mo yung 1 kilong bigas.
Opo.
Okay, salamat po. Thank you, thank you. Grabe. Sana po ay, sana si Ate Hana mag-ahon sa inyo sa hirap, ano? Ate, mag-aral ka ng mabuti, Ate, ha?
Panoorin yung video nyo, be. Buhay Relocation Site.
Oo, pwede kayo magpasalamat doon sa ating sponsor pagka pumasok kayo doon sa aking channel.
Search mo. Subscribe mo, be, Buhay Relocation.
Doon kayo mag-comment na maraming salamat po sa OFW Charity Group na.
Para updated ka sa video.
Salamat po sa inyo mga lahat. Bye-bye.
Buhay.